So yun nga guys, nandito nga pala tayo sa may tabi ng dagat. Ay, dagat ba to o ilog? Hindi kasi ako sigurado. Pero makikita ko dito, napakalakas ng baksak ng tubig, parang falls. Ayan o, comment down below nga kung dagat ba to o ilog mga tropa. Medyo nalilito kasi ako sa dalawang yun eh. At saka dala-dala ko nga pala yung aking service na parang crash gear. Napakalupit na itong ating sasakyan mga tropa, parang laruan. Pero pwede natin siyang gamitin. Pero nagbabalak nga pala muna akong maligo dun sa may parang bumabaksak na tubig guys. Samahan nyo naman ako boy. <laughs> Ako lang kasi mag-isa dito eh. Pero bago tayo tuluyang pumunta dun sa may tubig guys, eh okay lang ba kung mag-iwan ka muna ng like dyan? Abutin naman natin ng one hundred likes tong video. Maraming salamat sa iyo at mag-subscribe ka na rin boy. Thank you. Tara tara, paano ba nga ako pupunta dun? Ako naku, baka mababasa agad ako. Pero pwede bang dumaan sa may gilid lang ng bato? Abay pwede naman pala mga tropa. Ayan oh, dito na ako dumaan sa may gilid, hindi pa ako nababasa. Kaso nga lang eh hapon na pala. Pabaksak na pala yung araw guys. Nako, abutin ako ng dilim dito sa may tubig. <laughs> Excited pa naman ako maligo sana boy. Nako, dumidilim na. Tatalunin ko na nga to. Let's go. Uy, <laughs> nilangoy-langoy ko na mga tropa. Wala eh, magdidilim na asi. Ayan oh, dumilim na tuloy. Pero at least nandito na ako sa may baba ng ano guys. Parang falls yata to. Ayun oh. Uy, grabe. <laughs> Ang lakas ng baksak ng tubig mga tropa. Kaso nga lang ako lang ditong mag-isa. Nakakatakot, dumidilim na masyado. Tara, balik na tayo sa may sasakyan natin. <laughs> Siguro ulitin ko na lang to sa ibang araw. Medyo maaga tayo pupunta. Sobrang lakas kasi ng baksak ng tubig dun boy. Takbo, takbo. <laughs> So sasakay na ako sa may sasakyan natin. Tapos dediretso na rin tayo pa uwi. Oh min, sana gumagana pa tong sasakyan ko. Kapag hindi, yari. Baka nalobat yung battery. Tara tara, makakaalis na rin tayo dito. So sakay muna tayo sa may crash gear nating sasakyan no. Oh, tapos bobombitan ko kayo mga tropa. Alright, ito bombe to. Boog! Papaapuyin ko yan. <laughs> Ayos, di ba? Tara, atras muna tayo. Tapos buwelo. So magkita-kita tayo. O di kaya bukas na lang. Lakas ng ilaw na ito mga tropa. Tignan nyo ha. Sample. Ayun oh. Uy, umiilaw yan boy. Totoo yan gumagana. So magkita-kita tayo bukas boy. Pag maliwanag na. Let's go! Nitro! So yun mga tropa, nakatulog na rin ako lahat-lahat no. So lalabas na tayo ng bahay natin. So nakikitira nga lang pala ako dito sa may tito kong napakayaman. Tignan nyo naman guys, ang laki ng bahay nila boy, parang mansyon. Pwede nga natin ito libutin eh. Ito nga pala yung sasakyan ko, dito lang ako nakipark. Eh punong-puno kasi sa loob to. Mga kotse ni tito, ang lulupit. Mga sports car at saka mga big bike. Na may nakita nga ako dong big bike eh. Napakaangas niya, hindi siya sports bike. Parang pang bad boy. Gusto nga rin magkaroon ng ganong klaseng big bike eh. Pero grabe, sarap ng sikat ng araw dito. Tara, tour ko muna kayo. So dito nga pala guys, mapapansin nyo, eh tabi na siya ng parang dagat. Tapos meron pa kami dito swimming pool. Mababaw nga lang boy.
<laughs> Hindi mo masyadong mae-enjoy, babad-babad lang. Pero kung gusto mo talagang lumangoy, pwede kang tumalon dito. Ayan oh, ang ganda talaga ng pwesto na itong bahay na yan guys. Pero tara tara sige, ayos na to. Punta muna tayo sa may dealership. Check natin kung anong mga klaseng motor o di kaya sasakyan ng mga bagong tinitinda dun. Eh huling punta ko kasi dun guys, wala pa tayong pera. Hanggang ngayon wala pa rin. Kaya sisilip lang muna tayo boy. Grabe, napakaangas talaga dito sa lugar nila tito na mayaman. Eh no, meron ka pang dadaanan ditong parang gate. Napakalupit. Eh no, dadaan ka dyan sa may parang gate na yan guys. Kapag wala ka talaga ditong ano, sticker o di kaya di ka dyan nakatira, eh biglang magsasarado yan at di ka nila padadaanin. Kaya let's go. Dumiretso na tayo dun sa may ano, dealership. Sigurado marami dong mga nakatambay. Tara, nitro tayo mga tropa para mas matulin. Tapos brake, tapos drip. Uy, grabe, ang ganda talaga yung pang drip tong sports car natin na ano, parang laruan. Crash gear. Ayan buyo, ang dami ko nakikita dito. Nice. Wow, ang yayaman ng mga tropa. So kailangan magpark muna tayo. Yun, park muna natin yung kotse natin mga tropa, you know. Kaso ang hirap iliko. <laughs> Ang liit lang ng liko na itong sasakyan natin na parang laruan eh. Crash gear, pero pang karera yan boy. Nakikita nyo ba yan? Carbon Lodi. Carbon Lodi yan boy. Wait lang, wait lang. Tingnan nga natin guys kung merong mga tao dito sa loob at saka yung mga bagong sasakyan. Uy, automatic pala ito nabukas. Aba, ayos. Wait lang, bago lang ba to? Kaso nga lang, ang pangit ng itsura niya, hindi ako trip. <laughs> Ay no, parang sasakyan lang ni ano. Uy, pwede pala sumakay eh. Aba, ayos ah. Pwede sumakay. Laki-laki ng ulo ko. Kitang-kita ako dyan guys. Ayoko niyan. Dapat yung parang mga talagang pangkarera. Parang ganito. You know, pwede rin sumakay oh. Napakaangas ng ano guys. Tignan nyo, puro carbon. Carbon Lodi. Kaso wala naman akong pambili. <laughs> Pero tingin-tingin lang muna tayo dito mga tropa. Wait lang, meron pa ba? Ito, nakasalamin po. Uy, binibuild pa siya guys. Meron pa ditong inaayos oh. Pwede bang pumasok? Yun, pwede naman pala eh. Inaayos pa yata tong sports car na to. Puro carbon Lodi din siya guys. Tapos, ito yung kanyang makina. What? Napakalaki naman ng makina yan boy. Sigurado mahal to pag binili. Tara tara, sakay natin. Pwede yan. Ay, hindi pa pwede guys. Inaayos pa kasi talaga. Let's go, let's go. Labas muna tayo dito boy. Ayan oh, si tropa mukhang bibili yata to ng ano ah, sasakyan oh. Oy tropa, patingin naman ako na sasakyan binili mo. Ayos, baka mamaya mas malupit pa yung sasakyan ko eh. Pero sa tingin ko, eh pwede natin silang labanan ng karera. Total, eh pang karera naman yung dala-dala natin sasakyan eh. Ayan oh, napakaangas niyan boy. Wait lang, saan nga ba yung kareraan dito? Tara tara, punta muna tayo dun. Dito ba yun? Di ako sigurado guys. Hanap-hanapin na lang natin. <laughs> So mga tropa, nakita ko na sila, ang dami nila dito. Ayun oh, mga kakaibang sports car sila. Grabe, ang dami namin. Ang gaganda ng saan nila. Try natin silang unahan, no? Na nitro agad ako. Nitro!
<laughs> Nauna na ako boy, nako. Pero guys, grabe, nalagpasan na nila ako. Sobrang tutulin naman ng mga kalaban natin. Oh, kala ko tayo na yung mananalo dun. Kaso bigla silang nag-nitrong lahat. Ibinuhos nila yung mga pampabilis nila pagkatapos kong mauna. Pero ito nga boy, try pa rin nating humabol hanggang sa pinakadulo ng laban. Wala, parang di na yata tayo tatagos sa kanilang lahat boy. Ito, ang pip tayo. So ibig sabihin, huling-huli na. Wait lang, sige, habol pa rin ako. Teka lang, nasa na kayo? Wala, hindi ko na sila talaga matagpuan. sixty-three percent pa lang yung progress boy. Meron pa tayong thirty percent. Oh man, hataw! Hanggang sa makapunta na tayo sa pinakadulo. Kahit tayo ay natalo. You know, eighty percent na boy. Malapit nang matapos yung racing. Oh man, wala, di ko na talaga sila nakikita. Eh, enjoyin ko na lang yung laban na to nang ako lang mag-isa. Nitro! Ayun boy, oh. Wala na, finish line na to. Oh, di ba? Talo tayo. Ang tutulin ba naman kasi ng mga kalaro natin boy? Bakit naman ganun? So siguro guys, eh hindi muna tayo papalag doon. Gagamit muna tayo ng iba nating sasakyan. Tapos babalikan natin sila. Subukan natin kung mananalo tayo doon boy, no? Tara, let's go. Uwi muna tayo. Gamit tayong ibang kotse. So mga tropa, nagbabalik na nga pala ako dito. Tignan nyo yung dinala kong sasakyan, no? Napakaangas nito boy. Grabe, gusto nyo ba marinig yung bombet? O sige, basta wag mo muna kalimutang i-like yung video. Ibobombit natin tong napakalakas na itong sasakyan na sports car. Ayan o, atras muna tayo para makita nyo lahat. Dapat maliwanag eh. Wait lang, wait lang, wait lang. Ayan, ayun oh, grabe kumakamot talaga yung gulong. Let's go, bombit na tayo ah. Ayan boy oh. Bug, teka, ba tayo lumabas ng apoy? Ayun oh, pong, lumalabas yung apoy niyan mga tropa. Tara tara, subok na natin to. Baka tumagos yung mga kalaban ko. Teka, dito tayo boy oh. Papalagan ko na kayo. Kanina ninalo nyo ako ah. Kasi mabibilis pala yung mga sasakyan nyo. Di nyo saan sinasabi. Ngayon, tignan natin kung makakapalag kayo dito sa pula kong sasakyan na sports car. Kahit magagabihan, papalagan ko kayo. So hintayin muna natin mga tropa matapos tong laro. Tapos papalagan na natin sila. O tara dito. O ano, pumesto na kayong lahat. Uubusin ko kayo. Nako mga tropa, kahit madilim, meron ditong naka big bike. What? Naka big bike si tropa? O sige, malalaman natin kung sino talagang mananalo. So eto na guys, magsisimula na yung laro namin. Iiwan ko sila agad lahat boy. Uy, ayan o, nitro. Grabe, ang tuli naman yung dalawa sa harap ko. Tapos sa may kabila may big bike na umahataw din. What? Ang hirap naman nito talunin. Ako naku, pamport tayo mga tropa. Ay hindi pampip. Ito pamport na pala. Kailangan maabutan muna natin tong isa moy. Para naman kahit pan third, eh pwede na. Uy, ito no. Tabi na kami guys. Pantay na pantay na. Oops, third na tayo guys. Ayos. Sana maabutan ko tong isa na to. Uy, mukhang maabutan ko nga siya guys.
<laughs> Hintayin mo lang ako boy, andito na ako sa likod mo. Ginagalit nyo kasi ko eh. Ayan o, sinagad ko na talaga yung nitro ko. Nandito na ako sa likod mo tropa. Sige, bubuhos ko na lahat. Eka, eighty-seven percent, ninety. Naku, mukhang di ko yata siya maabutan. Oops, sayang. Pang third lang tayo boy. Grabe, hindi talaga tumalab boy. <laughs> Pero nakita nyo naman kung gaano kabilis tong sasakyan natin, no? Pang third, eh pwede na. Sa susunod, magiging first din to kapag in-upgrade natin. So paano ba yan? Inabot na naman ako ng gabi. Ay, kakakarera natin to. So bukas na lang mga tropa, magkita-kita tayo ulit sa bahay ni Titong Mayaman boy. Tara na, babatsin na ako. Pahinga na ako guys. Bye-bye sa inyo. So ito guys, grabe, sikat na naman ng araw, another day. Sabi sa akin ni Tito, eh nakakolekta daw siya ng mga big bike at mga sports car. Kaka-racing niya at kakapanalo. Pero meron siya sa isang secret na sinabi. Meron daw natatagpuan dito na secret big bike. Kaso nga lang, wag ka lang magpapauli. So ang mission natin, eh hahanapin natin yun boy. Okay ba yun? Samahan niyo akong hanapin natin ang secret big bike na yun ha. Tara tara. Gamit nga pala natin tong ating sports car na parang laruan, no? Yung crash gear. Let's go! So biyahe na ulit tayo mga tropa. Mapapansin nyo naman, napakaganda ulit ng umaga. Di ko nga lang sigurado kung matatagpuan natin yun eh. Kasi sikretong malupit lang yun boy. Pero eh tatry pa rin natin. Para kapag nakuha na natin ang big bike na yun, sabi daw niya astig daw yun eh. Malalaman natin kung gaano nga ba talaga kaastig yun. Hataw na tayo boy. Magkita-kita tayo pag malapit na tayo sa pinaka-location boy. Let's go, hataw! Turbo! Grabe mga tropa yung biniyahe ko dun ah. Medyo mahaba-haba rin. Pero dito na yata yun guys, sa may maraming mga container na galing sa ibang bansa. Kaso nga lang may problema dito. Nakikita nyo ba yung parang entrance? Kapag dumaan yung sasakyan dyan, eh bigla daw yan sasara kapag walang sticker o di kaya hindi tagaloob. So ang gagawin ko, iiwan ko muna yung sasakyan natin dito mga tropa. Let's go, let's go. Iwan muna natin to dito sa may ano guys, <laughs> sa may mga damo para walang makakita. Baka biglang may kumuha eh. Ayan no, shortcut na lang tayo dyan guys. <laughs> At saka sabi ni Tito, wag daw dito masyadong maingay. Kapag nakarinig daw kasi sila dito o di kaya nakadetect ng tunog, eh biglang may magroronda dito at maghahanap na baka kung sinong nakapasok. Makikita nyo naman nandito yung malaking barko. Dito kasi sila nag-aano guys, nagta-transport. So kailangan nating hanapin yun ngayon dito nang lalakarin lang natin. Nako, medyo malawak-lawak to ah. Mahaba-habang paghahanap to mga tropa. Pero tis-tis lang, makikita rin natin yung sikretong big bike na yun boy. Kanina pa ako naglalakad dito boy ah. Hindi ko pa rin talaga makita. Siguro ang gagawin kong teknik, aakyat ako dito sa mga matataas na part na to para mas lalo natin makita yung kapaligiran, no? Tapos mas madali natin makikita boy yung hinahanap natin. Umin. Ito na, medyo mataas na to ah. Pero di ko pa rin talaga makita. Saan kaya natin matatagpuan yun boy? Uy, teka, parang may napapansin ako dun parang tuldok ah. Nakikita nyo ba yun? Tara, lapitan natin. Malay nyo, ayun na. Wait lang, pwede ba akong tumalon? Ako, masyadong mataas guys. Baka mabalian ako ng buto. Pero alam ko na kung saan, dun sa may dulo Tara tara, puntahan natin yung boy. Baba tayo dito. Dediretso lang ako tapos ito, pwedeng kaya ko na yata itong talunin eh. Ayan, talon. Yun. <laughs> Kala ko masakit. Pero hindi, mababaw-babaw na yun. Hindi katulad dun kanina, napataas. Takbo, takbo, dalian natin. Sana ito na nga yun. Uy, umin. Ito na nga guys. Tignan nyo. Wow, grabe, anong klaseng big bike to. Napakaangas. Napakalaki naman nung ano niya, makina. At saka hindi siya sports bike. Uy, sinakyan ko na, grabe. Pang bad boy to ah. <laughs> Ito yung mga nakikita kong big bike sa mga bad boy. Tara tara, andar nga muna natin kung nagana. Tumutunog, ibig sabihin ayos to. Yun oh, nagana guys. Grabe. Wait lang, kaso wag muna natin tong ano paingayin dito. Kailangan na natin umalis kasi sigurado i-re-report na to. What? Baka makita tayo guys at mahuli. Dalian natin boy. Saan yung exit? Naku naku, exit na tayo. Dalian natin, nitro. Babalikan ko na nga lang pala yung sasakyan na naiwan guys na ginamit natin papunta. Kailangan muna natin maghanap ng lugar at magtago. Saan kaya pwede? Tara dira dito, sa medyo malayo, sa baba ng tulay. Pwede ba dyan? Naku, walang daan, walang daan. Hanap tayo ibang pwesto. Basta lumayo muna tayo. So nakalayo na nga pala ako doon guys, kung mapapansin nyo, palubog na yung araw. Pero bago mangyari yon, eh gusto ko muna iparinig ang bombet nito ng big bike na pang bad boy. Ayan oh, bombet ko mga tropa. Teka, ayan guys oh. Boo, gumaapoy yan boy. Gumaapoy oh. Grabe naman yung big bike na to guys. Sana walang makakita. <laughs> Pero kailangan natin tong dalhin para naman mapaayos natin sa may shop. Pwede pa natin tong pabilisin eh. Top speed muna natin boy. Ay no, ito yung first person oh. Uy, angas. Bang, ang tulin. <laughs> Kaso nga lang guys, hindi siya masyadong napakabilis. Pero pwede na, big bike na pang bad boy. Chill ride lang. Buksan natin yung ilaw. Yon, may ilaw syempre mga tropa. Kasi dadaan tayo dito sa may parang tunnel. Ganito lang yung top speed niya. Ba, napakabagal lang pala nito kung ganun. Ay hindi, may ibibilis pa pala boy. Grabe, kailangan mo lang palang ikambyo para tumulin. Ayun oh, grabe, napakabilis na natin guys. Ayan oh. Pang, antulin. <laughs> Solid din pala eh, no? Teka, saan tayo pupunta? Ops, dito ako tumambay nung una. Teka, teka, dyan muna tayo. Baka may makakita sa atin. Tara, let's go. Sa may taas ng ano guys. Ayun oh, falls. Tara, akit tayo doon. Mga tropa, hinanap ko pa yung daanan para makapunta dito, no? Eto nga pala yung falls na bumabaksak. Let's go. Punta tayo dun malapit sa... Uy, naku, ang bilis na ni tropa. Buti hindi tayo nakilala. Kung hindi, baka mayari yung big bike na pang bad boy. Mahuli nila. <laughs> Ops, ang taas masyado nako, nalaglag sa tubig. Baka masira to boy. Grabe, pero naandar pa. Pwede ba natin iangat? Angat mo, angat mo. Nice. Okay na to, okay na to. Ops, stop mo na, stop. Uy, natumba. Grabe. Ayos lang to. Mukhang matibay naman yung big bike na to mga tropa. Kaya kahit matumba yan, eh ayos-ayos lang yan.
<laughs> Eh dito na nga sa taas ng pulso. Yan, dito tayo maliligo ulit. Kaso gabi, pangit. <laughs> So grabe, successful yung pagkuha natin doon sa may secret na big bike na pang bad boy. Angkas ko kayo dito para matry nyo kung pwede kayong umangkas guys, kung komportable. Pero bago yun, eh wag mong kalimutang i-like ang video at mag-subscribe. Maligo tayo dito sabay-sabay. Ayan o, let's go. Like mo na yan boy.